Shout out si, sa inyo lahat. Magandang tanghali. Merry Christmas sa inyo lahat mga tropa. I-update natin yung ukay-ukay dito sa Anonas. Oh. Ang location nito, ano lang, Dapdap. Tapos katabi ng L R T station. Anonas, ay mga tropa. Oh. Naka six hundred na lang mga tropa sa araw na to. Ito, tulad dito tropa, Puma. Oh. Dati siyang one eight. one eight katropa ang size, ang presyo nito, ang size natin. Kaso medyo maliit lang. Uh, seven point five. Dati siyang one eight, ngayon makuha mo na siya ng ano katropa, six hundred. Kaya katropa, tulungan niyo akong mag-fix dito hanggang dulo. Let's go. Ngayon mga tropa, i-update natin yung ukay-ukay dito sa Anonas.
Hindi, kasama yan, oh.
Oh.
Straight hanggang dito.
Nakabagsak presyo na naman sila, six hundred na lang.
Once selected.
Hanap tayo ng solid na sapatos katropa, baka matripan nyo lang.
Sino ba yan? Para?
Halagang six hundred lang yan.
two hundred.
Tapos dito sa kabila, ano din oh, six hundred din oh. Mga trip nyo mga tropa, mga sapatos dito, mga rabas nyo lang, halagang six hundred lang.
Yan na lang kasi yung pinapangalagaan ko.
Ayan oh, tulad nito, New Balance, kaso may issue na katropa.
Wala nang iba.
Ito, katulad nito, ano to, Adidas. Ah, Puma katropa, oh, dati siyang one three oh.
Pero yung
Mga rabas yung katropa, may, siyempre may tawad pa to. Dito sa kabila, katulad nito katropa, oh, Adidas oh. Kaso may issue na yung swilas nito, dati siyang one four. Kuha mo lang ng six hundred, siyempre mga tropa, may Ultraboost dito. Oh. Kaya tropa, tulungan nyo ako mag-fix dito hanggang dulo. Let's go, alright.
Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm
Ito mga tropa yung location, no. Ayan, papuntang Cubao yan. Tapos doon, Anso Supermarket, L R T Station two, Anonas. Tapos U R T X, katabi lang ito ng, ayan, no, uh, Motorbike Corporation. Tapos ito lang yung ukay-ukay mga tropa, oh. Pow up natin. Tapos dito sa bandang kana, uh, kaliwa, kanan, dapdap mga tropa. Tapos Yamaha, dito na yung ukay-ukay. Update natin ngayong araw na to, December twenty-three. Ayan mga tropa, oh. Sapatos, oh. Uh, sandals pa, sorry. one hundred. Tapos ito yung mga sapatos na halagang six hundred lang, oh. Ito, katulad nito katropa, oh, magaganda pa yung mga sapatos dito. Kaso medyo maliit lang. Dati siyang one two, six hundred na lang. Tapos ito, itong babae, kaso maliit lang katropa to. Halagang six hundred lang, oh. Ito, Converse. Kaso maliit lang, size six. Halagang six hundred na katropa. Ito, ano to?
Talagang six hundred mga tropa to, mga sapatos dito. Atip nyo lang mga tropa ito, Skechers, oh, wow, ganda pa ng ilalim. nine hundred eighty, makuha mo na ng six hundred. Siyempre may tawad pa dito mga tropa. So, Vans, kaso yung mga issue din mga tropa. Oh. Ay, ito, ito, ganda nito. Tapos dito naman tayo sa mga garments katropa. Ayan, fifty blouse. Ayan mga tropa, mga blouse dito. Tapos maong, one ano lang yan, one forty. Tapos dito tayo sa kabila. Ayan. Men's polo shirt, fifty fifty mga tropa. Dami pang pipilian, no? Ayan, fifty fifty ang mga garments dito mga tropa. Tapos dito sa taas, mga bago, halagang two hundred. Tapos dito, tingnan natin ito, halagang one fifty ito katropa. Tingnan natin yung Chinese ito. Good, one fifty. Mga bag dito mga tropa. Ayan. Dami pong bag na natira, oh. Halagang two hundred, one fifty. Dito na mga tropa, oh, two hundred fifty items. Ang daming people bumibili. At dito tayo. Ano? Wow mga tropa, fifty na lang to. Tapos, shout out natin si Bok. Bok, shout out. Okay, alright. And roll. Mga tropa. Dito na tayo sa bandang dulo. Ayan, oh. six hundred na lang mga tropa mga sapatos dito. Halaga siyang one two, one three, one four, one six, one eight. Makuha mo na ng six hundred yan.
Ito tropa, tingnan natin ng ano to. Converse na All-Star, Jack Taylor. Tingnan natin ilalim kaso medyo maliit ka tropa to. Dati siyang one four oh. Size niyan, size six mga tropa, one four. Ngayon makuha mo ng six hundred to. Kaso medyo maliit na tropa. Sulit na ano pa to. Converse, ay mga tropa, sulit pa yung Converse na to na halagang one four dati. Ngayon makuha mo ng six hundred. Kaso medyo maliit na tropa, size six. Goods pa to, solid pa na Converse nito. Ito pa tropa, Converse oh. Yun, kaso lang ano na issue ng tropa nito. Eh ano na rin oh. Tawag dito, may tanggal na yung dikit nito katropa. Dati siyang one four oh. Ngayon makuha mo na ng ano to, six hundred. Tropa, tingnan natin yung Nike na React na to. Oh, solid pa. Oh, dati siyang one four oh. Goods pa ilalim na tropa oh. Dati siyang one four, makuha mo na ng six hundred oh. Siyempre may tawad pa tropa to. Baka magiging ano na to, limang daan nga tropa to. Ayan ang size na natin oh. Kaso medyo maliit lang mga tropa to, eight point five oh.
Kaso ito na issue mga tropa, may punit na rin. Pero pwede na ito mga tropa, pangarabas nyo. Halagang ano lang, six hundred, may tawad pa yan. Ah, gawin five hundred lang mga tropa to. Ito tropa, meron pa dito na ano, Adidas na Ultra Boost oh. Kaso na ano lang issue nito, tanggal na yung dikit nito mga tropa. Kawawa. Pero okay pa yung sumilas, so dikit lang yung ano dito katropa, issue. Dati siyang one three. Eh, makuha mo na ng six hundred. Tingnan natin size nito. Ayan, size eight U S. Tingnan natin katropa. Ikot natin kung may solid pa yung ano nito. Gilid o likod. Harap. Kaso ito lang issue mga tropa, natanggal na. Dikit na kulang yan. Adidas na Ultra Boost. Halagang six hundred na lang katropa to. Yung mga tropa, ito solid na Nike nito. Yung tatak nito, Platom. Wow, ganda at ilalim. Presyo one six. Makuha mo na ng six hundred yan. Tingnan natin yung size nito katropa. Patrick ito. Kaso hindi natin makita ang size nito. Yun, size natin. Yun, size ten mga tropa. Oh. Goods pa to. Ganda pa ilalim. Dati isang one six, makuha mo ng six hundred. Ito tropa yung hawak ko, Adidas oh. Ang gaan oh. Ganda pa ng ilalim mga tropa oh. Presyong magkano dati, one, one four, makuha mo ng six hundred to. Yung size nito mga tropa, six, ah, eight point five. Yan oh. Ah, goods pa to katropa, harabas nyo. Adidas, goods pa ilalim. Gaan pang running. Size nito eight point five, halagang one four, makuha mo ng six hundred. Mga tropa, ito yung mga natira dito sa ukay-ukay nito sa halagang six hundred. Dati siyang ano, one six. Makuha mo ng six hundred. Adidas mga tropa oh. Kaso medyo mala-, malaki to. Size eleven. Mga tropa, size eleven ang size nito. Dati siyang one six, makuha mo ng six hundred. Wow. Goods pa pangarabas nyo. Ay, sorry, nahulog. six hundred na mga tropa to. Mga tropa oh. Ah, New Balance, solid pa to oh. Kaso medyo maliit lang, nine nine two. Tingnan natin ilalim. Goods pa ilalim na tropa oh. Presyong one three. Makuha mo na ngayon ng six hundred to mga tropa. Tingnan natin size. Kaso medyo maliit ang tropa to. Size seven. Ah, seven point five oh. Ah, goods pa tropa to. Ganda nito ng New Balance to. U S A, New Balance. Wow. Kaso medyo maliit mga tropa. Size seven point five. Halagang six hundred na mga tropa to. Ito pa tropa, solid pa to na Nike oh. Na Hypernova. B, ano? Venom. Hyper Venom. Wow. Tingnan natin size. Yun, size eight.
nine point five mga tropa. Oh, goods pa to. Oh. Dati siyang one four mga tropa, da, makuha mo ng six hundred to. Pero goods pa ilalim oh. Hindi pa to tayo pa yung sa ano dito katropa, doon sa ano nyo, sa harapan oh. Wow. Presyong one four, makuha mo na ng six hundred. Tropa, oh, hawak natin oh. Air Max. Tingnan natin ilalim yun oh, tropa, yung ilalim ito. Kunting galos lang. Presyong magkano, mahal ka tropa oh. one four. Tapos makuha mo na ng six hundred. Ayan, kaso medyo maliit na tropa tong size nito. Size seven. Yun, U S. Mga naghahanap ng size seven yun oh. Magkano tropa? Sulit lang, sulit pa to. Oh. Pangarabas yun oh. Air Max size seven, presyo one four, makuha mo ng six hundred. Ah, dito naman tayo sa halagang two hundred na lang mga tropang mga sapatos dito. Hanap tayo ng konting solid mga tropa. Ito, ganda pa to. two hundred mga tropa, medyo maliit lang to. Boots pa ilalim. Tapos ito po, oh. Oh, two hundred mga tropa, ang ganda ng ilalim. Kulang na dito, laba lang mga tropa to. Tapos ito po, oh. Paper plates. Halagang two hundred na tropa to, medyo maliit lang. Tapos hanap pa tayo dito sa bandang taas. Ito, yung boots nito, sports po. Pang ano yata ito tropa. Ito Timberland, kaso lang may issue nga tropa, kulay pink. Yan o, ito na issue nga tropa, may punit na dito sa bandang dulo. Kaso maliit lang, dati siyang one two. Makuha mo na ng six hundred to mga tropa. Ito black shoes oh. Mga trip yung mga black shoes ka tropa to. Ah, six hundred na lang to. Ito, katulad nito. Kaso natanggal na yung swilas nito. Ikot tayo dito sa kabilang side. six hundred pa rin mga tropa to. Ito, ang ganda pa to. Oh, ang ganda ng ilalim oh. Size nine. Ayan mga tropa oh. Halagang two hundred na lang mga tropang sapatos dito. Ayan. Katulad dito, ayan oh. Shoes, two hundred. Ayan. Hanap tayo ng pangharabas mga tropa. Baka trip yung mga sapatos dito. Mga harabas ba? Ito. Pag keep up. Wow. Tapos dito sa bandang ilalim, halagang two hundred lang. Oh. Liliit ng mga tropang mga sand, ano, sapatos dito. Halagang two hundred lang to. Yun oh.